Lent, lahat ay pahiram. Kwaresma, 40 days, almsgiving, prayer, fasting. At ang fasting ay ingat din sa pagkain, gulay, prutas. At ang Lent na ito, surrender all to God, 1 Peter 5:7. At yung Matthew chapter 6, magpatawad sa puso. There is no healing without forgiveness. Ang Lent po ay maging Kristong buhay tayo para naman yung ibang mga nalulungkot dyan ay mabigyan ng pag-asa. Lent, namatay sa iyo ang Diyos para tayo magbagong buhay at maging Kristong buhay sa ating mga kasama.